Ay, layo niyan. Di abot yan.
Bakit ba ako?
Oh, katulad oh.
Masandok agad.
Ay, teka eh.
Ay, ang pagkakalaki ng kinuha agad oh. Ah, <laughs> nakakaingit naman eh. Ay, ako din ah.
Ayos.
Ako na ako. Yun mga kabilas.
Yun mga kabilas, samahan niyo ulit kami, magpuputrip tayo.
Mamana tayo. Mamana tayo dun. Tatalon kami dun mga kabilas dun.
Samahan tayo dito.
Doon sa gitna, tatalon tayo dun. Samahan nyo kami. Tara, let's go.
Ah, let's go.
Kabilas. Kasama na tayo. Sabay sisid.
Parang veterano mo pa talaga, oo man eh.
Ah! Daliwan din agad oh. Woo! Oh! Alapat mga kabilas oh.
Apo.
Woo!
Good.
Tagit na ay. Woo! Ayos ito, pang food trip na naman mga kabilas. Mamaya na.
Basta. Ah.
Pagod bago makadalawa. Ayos, ang food trip na ito. Mga kabilas, dadalawa pa ang huli namin. Ay magpapadilim muna kami din eh. Dini muna kami sa tabing dike habang nagpapadilim. Nasaan na mo ang bilis?
Ha?
Wala agad. Ay, wala. The place. Mamaya mga kabilas, madali tayo dun sa gabi. Mamayang gabi natin na food tripin. Papadilim muna kami din sa barahan.
Anong barahan? Punduhan?
Punduhan. Dito tayo. Dito sa kabila.
Eh, layo niyan. Hindi abot yan.
Bakit ba ako?
Oh, katulad oh.
Hindi abot.
Hindi abot naman pala yan.
Abot tayo. Yan pa, isa pa oh. Yan. <laughs> Oh, bilas, dikit pa ako. Eh, lakay. Oo, oh, dikit ako oh.
Okay.
Dikit pa ako yan.
Oo.
Ay, zero. Ay, <laughs> wala din.
Talay madadali.
Kabilas. Ano pa?
Tuk na yan, oh.
Wala. O yun mga kabilas, nakita natin si Kapareha oh.
Ay, kapareha, oh. Panoorin niyo siya, mga kabilas.
Oh, panoorin nyo, Pareha.
Nakakatawa siya.
Masama daw mamana sa amin, mga kabilas.
Kaway kaway.
Kay kaway.
Okay ko na. Anong page nga yan?
Pareha Sister Vlog.
Pareha Sisters Vlog. Oh, panoorin nyo. Nakita namin dito sa tabing dike, gusto mamana.
Ayun mga kabilas, sinabot na kami ng gabi, oh. Ah, dalawa pang huli.
Dadalawa pa din ang huli namin, dadalawa pa din. Oh, inabot na kami ngayong gabi.
Ah.
Para kami makarami naman. Sigurado ito ngayong gabi mga kabilas.
Yeah, sigurado.
Makakadali tayo nito.
Ngayon tayo babawi.
Oh, tayo.
Tara.
Dadalawa pa rin oh. Bye-bye. Oh, yan mga kabilas. Bababa na. Si Bilas naman ang maninisid ngayon. Ako'y may huli na kaninang umaga. Siya naman sa gabi. Malabo ang mata pala niyan. Labo sa umaga, paggabi lang. <laughs> Ayun na, si Bilas. Yun oh. Damihan mo Bilas para tayo may food trip. Ah, dalawa pang huli natin ay.
Ayos na yan. Ah. Nasaan kaya si Bilas? Madadagdagan pa kaya ari dalawa na ari? Anong tagal naman nun? Mainip na ako ay.
Oh, di na ako.
Aba, andiyan ka na pala Bilas eh.
Ah, di na. Ayos na.
Ano?
Sold ang ating pang food trip.
Yun.
Woo! Ayos, nakarami tayo mga kabilas.
Oo.
Ah!
Madadagdagan daw ari mga kabilas rin dalawa.
Dagan natin mga ano.
Oo. Dadalawa pa ang huli ko kanina umaga.
Ah!
Malupit talaga ito paggabi.
Kabilas!
Ah. Para nakarami nga Bilas ah. Ito.
Tatanggal ang aking ano.
Oh. Ito. Ito. Kapit.
Maglalangoy pa.
Hindi oh.
Oh, yan na mga kabilas.
Ang dami. Ah, tatlong piraso nga rin eh. Oh, ang lalaki. Pula po Bilas.
Oh.
Sabi mo, wala. Ay, oh, laking lapu-lapo.
<laughs> Man din oh.
Ano nga, Bilas, tingnan mo ang huli ko. <laughs> Sa huli mo.
Yan. Ah, lapu-lapu.
Oo, food trip talaga. Ito ang food trip na oh.
Oh. <laughs> Lalaki nito.
<coughs> Ayos, Bilas.
Ayos to.
Tara, luto tayo.
Ah. Ah. Ala.
Oh, samahin na rin huli ko ay.
Eh, hindi na yan.
<laughs> Dadalawa talaga.
Ang pagkadaming ano ganito. <laughs> Hindi ko lang. Muna bilas yan.
Oh, sige, siyempre mga kabilas, lalagay na natin ang samya oh. Papakuluan lang natin yan, tapos lalagyan na natin yung isda.
Paminta. Oh.
Oo, oh, dami paminta yan.
<laughs> Oh, sarap.
Pagkahalang yan, tatakloban lang natin mga kabilas.
Oh.
Papakuluan natin yan. Pagkatapos yan, eh, lalagyan na natin yung isda mga kabilas.
Ah, sige, mamaya na asin.
Laksan natin ang apoy ay.
Lagyan natin asin.
Yun. Oo, sige, lagyan na ng asin. Oh, huwag naman karamihan oh.
Ako, tabang no.
Oo. Yun, sakit sa bato aabutin natin yan.
Ayos.
<laughs> Ayun. Kulo niyan, ayos na ayos na yan. Itong kalamansi, mamaya na no.
Kasi, pigain na natin.
Pagkulo.
Alagay natin doon sa ano.
Sige.
Eh, kunin yung ano.
Pigain mo na. Sige.
Ah, pigain na natin yan. Oh, eh.
Sige, yati.
Ay, kulong-kulo.
Ay, kulong-kulo la. Sige.
Lagay mo na bilas yan.
Ang init.
Dami nito. Ubus kaya natin bilas ito.
Ay, oo. Lagay ko na rin, oh.
Sige, lagay mo yan.
Dami, oh. Tingnan mo naman, oh.
Oh.
Oo, oh.
Tapos susunod ko pa ito. Wow naman.
Oo, maluloko niya.
Ang laki lapu-lapu.
Talagang hindi na ginayat eh, oh.
Wow.
Oo, buo-buo.
<laughs> Lalo na rin, oh. Allah, diyan ka na.
1 kilo ang isa.
<laughs> Oh, ang dami nito.
Sabay tatakloban natin mga kabilas.
Yan.
Pagkulo niyan ay food trip na ito mga kabilas.
Putri. Ah, ayos.
Ay labas ang buntot oh. Ano kayo maluluto yan?
Ito yan.
Taklo, ano natin, labas ay. At ano naman, labas naman yung ulo dun. Ay laki. <laughs> Sige, ayos na yan. Pakulo na yan ay ayos na.
Okay.
Mga kabilas, dito lang tayo nagluto. Sa dike, ay dito rin tayo ng huli.
Oh.
Ay
Ganda ng view. Dito na rin lang kami ng huli, oh.
dito na rin tayo magpo-food trip mga kabilas.
Ayan.
Ano? Samahan nyo kami. Pakishare and follow naman po sa lahat ng manonood. Nga doon na lang po. Kain tayo mamaya-maya.
<laughs>
Oh, lalagay natin ito bilas.
Okay.
Ito ang pampasarap dyan eh. Kalamansi oh mga kabilas.
Lagay mo na yan. Hindi pa, ang papasarap din dyan.
Oh, yun.
Sampalo.
Pagkatapos yan eh.
Huh.
Bilas. Ay, tikman mo na bilas.
Oh, ito na natin.
Oh, tikman eh, bilis eh. Oh, init yan. Sarap ng sabaw niyan. Makakatakam na eh. Takam na takam na naga-video ay oh.
Ah, sarap!
<laughs> Takam na takam na naga-video. Kain tayo mga kabilas, luto na. Kain tayo, kain tayo.
Ayos! Woohoo! Ah, sarap!
Sarap nito.
Ah.
Taba oh.
Pwede na, pwede na. Oh, kain na tayo.
Eh, kain tayo.
Natin, tara.
Ano na bilas?
Sarap, sarap. Ay, paano bilas?
Oo, oh, masandok agad.
Ay, teka eh.
Ay, ang pagkakalaki ng kinuha agad oh.
Ah.
Nakakaingit naman eh. Ay, ako din ah.
<laughs> Ayos!
Ako na ako ay. Ay, kutsara lang akin. Bilis-bilis naman. Oh, ang laki ng ulam mo.
<laughs> Oo naman.
Sa akin yung isa. Oh, yung laki din oh. Oh, yan ang pudripan oh.
Oh. Yan yung nasabi ko.
Oh, yan ang inasabi pudripan, bilas.
Patripan.
Oh, papray ka muna.
Ay, ay, sarap na eh.
Ay, instant na sa nagkamali na tayo eh. Dapat tayo nagpray muna eh.
Oh, bagong hasa pa naman. <laughs> Gupit army.
Malagay muna ako sabaw. Sabay pray.
<laughs> Oo, ako din.
Sabay kain tayo.
Hirap-hirap yung ano, walang ahigupin.
Oo, yan oh.
Oh.
Patayin na natin ito. Wag na kaya. Oh, pagkainit ito, bilas.
Ah, dami ito bilas. Okay, pray. Ay.
Sige. Ah, Lord, salamat po sa pagkain ito.
Okay.
Sana marami pa kami mahuli sa sunod. Maging kalakasan ito. Amen. Kain tayo.
Amen. Oh, ayos. <laughs>
Wow. Oo, mga kabilas oh.
Ito nasabi. <laughs>
Oh, lapu-lapu mga kabilas. Fresh na fresh.
Mm.
Mga kabilas oh.
Ah. Ang taba, bilas. Oh. Ito na.
Ah, mahalang-halang. Kahit walang tikiman eh.
Mm.
Ah.
Mm. Ah. Mm. Ah.
Ang init ah. Pero ang sarap, bilas ang pagkataba.
Sarap. Taba oh. Ah. Mm.
Oh, sarap.
Mm. Mm. Ah. Ah. Woo!
Eh?
Sarap. Woo!
Sarap. Tabaw.
Grabe.
Sarap. Oo, bilas. Ito ang mga nasabing food tripan.
Pag hindi tayo tumaba nito, Bilas, ayaw ko lang.
Ah.
Ah. Oh. Ah, dumol.
Ah. Oh, pinaspasan mo ng pinaspasan, parang gusto pong kainin yung malaki eh.
Oh, yummy. Oh. Ah, pisngi oh. Taba.
Parang hindi mo naman kaya ubusin yung malaki, Bilas eh. Pakishare and follow naman po sa lahat na manonood.
Kain po tayo.
Press na press, bagong huli.
Manamis, namis. Huh. Ah. Sarap.
Patayin na natin ito. Ayun. Ang ganda pag walang kulo. Oh, hindi ko kayang ubusin ang laki ng lapu-lapu, Bilas eh.
Ah. Ayos.
At ayun mga kabilas, hanggang dito na lang po. Takam na takam na ang aming cameraman oh.
Camera.
Kain tayo din eh.
<laughs>
Hanggang diyan na lang. Kain tayo, kain tayo. Ah, sarap, Bilas. Yung taba oh.
Ayos.
Oh.